Blooming at always fresh si Gelli De Belen ngayon, hindi lang daw ito dahil sa beauty tips o healthy lifestyle niya. Ayon mismo sa aktres, malaking factor ang asawa niyang si Ariel Rivera na tinuturing niyang tahanan. Refleksyon din ito ng pagmamahal at respeto ng mister niya sa kanya. Pakinggan natin ang nakakasana all na mensahe ni Gelli kay Ariel.
I think looking, if you say that I'm looking okay now, I think that is a reflection of how Ariel is as a husband. I couldn't have married a better man for myself. Kasi kung sino man ang bagay sa akin, hindi naman ibig sabihin nun, bagay din sa'yo. So parang feeling ko, I found the one for me.
Siya talaga yung bagay sa'yo.
Oo, parang ganun. He's my home. He's my...
Siya forever mo talaga.
Oo, I think God helped me with that.
Wow! Blooming na blooming si Gagay.
Oo.
Naalala mo yung Gagay?
Oo, si Gagay.
Pelikula niya yon, di ba?
Correct.
So, ang tagal na rin nila ni Ariel, no?
Oo.
Bumilang na ng maraming taon, ni hindi tayo nakabalita, na nagkaroon ng intriga, na hiwalay, chuchu-chuchu, ganyan, walang ganon.
Mm. Pero syempre it starts with ano, eh, with the family always. Pagka happy daw yung family mo, it radiates, eh. Maganda rin yung iyong ano, yung iyong outlook sa buhay.
At pati ikaw, yung aura mo, di ba?
'Pag oo, yung aura mo gumaganda, 'di ba?
True.
Nagre-reflect, 'di ba? Ang happy family is a reflection, 'di ba, ng positibo mong pananaw sa bagay-bagay. 'Di ba kaya nga yung sinasabi nila pagka yung iba raw na masyadong ano, kumbaga stress sa family o maraming problema, dinadala rin niya yan, eh, 'di ba?
Totoo.